Good morning, good morning mga idol. Byahe ni Papa Dags Vlog. So yun nga mga idol, eh, araw na naman ng Friday. Andito tayo ngayon sa isang lugar kung saan pwede ka huminga hanggang gusto mo. <laughs> So yun mga idol, eh, nagbisita kami sa may-ari ng beach na to kasi isa rin to sa customer namin dito sa Balino. Ah, andun lang, tinawag lang ng boy yung may-ari. Kasi bibisitahin namin yung mga stock kung may bawas na. Baka may bawas na, eh, meron tayong makukulit o kaya makarenew, makarenew yung may-ari yung mga stock natin. Uh, yun nga mga idol, habang hinihintay namin kasi andun yung may-ari. Yun, oh, andun. Andun yung may-ari mga idol. Hinihintay lang namin para makausap namin kung kumusta na. So habang hinihintay namin mga idol, eh, nag-ikat-ikat muna si Papa Dags. Yan. So, ang, ang ganda, ang ganda ng tanawin mga idol. Dito lang to mga idol sa Balino, Manoboc. Yan. Shout out, shout out dyan sa mga idol natin. Lalo-lalo na sa mga biyaheros dyan. Ingat-ingat dahil araw ulan ngayon mga idol. Yung nagmumotor-motor dyan. Shout out, shout out mga idol. Yan. So, ang ganda ng tanawin dito mga idol. Hinintay lang natin yung may-ari kasi tinawag pa. Uh, pag ganito kasing araw, binibisita namin yung mga paliguan dito sa Masbate. Kasi nag-iiwan kami dito ng stock o kaya karamihan bumibili sila ng product namin. Kaya binibisita namin to kung may bawas na. So ayun nga mga idol, eh, pagmasdan muna natin yung paligid dito mga idol. Ah, so maganda siya mga idol. Pwede rin kayo dito mag-relax relax. Kasi busig pa ka din na. Ito yung mga cottage nila mga idol. Uh, okay rin mga idol, oh. Press na press. May mga kwarto-kwarto rin sila mga idol. Ay, kung gusto niyo mag uh, matulog, pwede rin matulog. So ay, ayun lang po muna mga idol. Thank you for watching.